Ang oras ngayon ay alas dose na. Ako lang ay nagpiprint nito at para bukas ay maipamigay at maipaskil sa school. Samahan po ninyo kami sa kanyang pangangampanya. Ano kaya ito? Manalo kaya? Ayan, lumalabas na po sa printer. Paumanhin po ito itong printer ko ay maingay. Ayan, tayo po ay nagpiprint ng flyers ni Dudotskie. Siya po ay tulog na ngayon. Tayo lang po ay magpiprint dahil bukas po ay campaign period. Para sa S E L G, siya po ay tumatakbong grade six representative. Ayan po. Time check po, ang oras ngayon ay alas dose na. Ako lang ay nagpiprint nito at para bukas ay maipamigay at maipaskil sa school. Samahan po ninyo kami sa kanyang pangangampanya. Ano kaya ito? Manalo kaya? Ayan, lumalabas na po sa printer. Paumanhin po ito itong printer ko ay maingay.
At ang dami nga nila.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Jason M. Gumban, labing isang taong gulang, nagmula sa Great five hundred Islands, tumatakbo bilang president. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si
Ba't nga ang dami?
Mas, labing isang taong gulang na nagmula sa Great five hundred Islands, na tumatakbo bilang Vice President sa ilalim ng Partidong Star. Kayo po ay makakaasa na hindi hindi ko po sasayangin ang inyong pagboto at pagsuporta sa akin. Kung ako man po ang mapalad na magwagi sa eleksyon na ito, sisiguraduhin ko pong gaganda at uunlad ang ating pinakamamahal na paaralan. Vote wisely and vote straight. Thank you. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ryan Carlo, labing isang taong gulang, nagmula sa Grade five hundred Islands, tumatakbo bilang
Ako po si Carlos David, ako po ay isang taong gulang, nagmula sa five hundred Islands.
Dalawa lang sila.
Ako po ay tumatakbo bilang P I O Public Information.
Ba't nga napakadami nito ah?
Ay, parang dalawa ito. Ba't marami iyan? P I O na yan.
Walong taong gulang, nagmula sa Grade two Towers, tatakbo tatakbo bilang representative ng Grade
Ah, maraming representative.
Kapatid ni Cypher. Kapatid ni Cypher, ayan.
Hindi, hindi.
Ay Cyrus Mercado eh.
Marami palang representative mula grade two hanggang ano. Joy!
Ano daw sabi? Wala naman akong narinig.
Ano ba mga bahag din yung mga
Maraming salamat po sa inyong lahat. Inaasahan po namin ang inyong buong suporta sa Green Star. Pagpalain po tayong lahat.
Ano ba binablog mo yan?
Si Dabatchoy. Morpe!
Morpe, ano iyan? Siya?
Siya.
Akin iyan.
Ako yung Christian Morpe yung ha?
Oliveros. Akin. Abi, ba't wala dito si Morpe? Peñaranda.
One, two,
Peñamura. Linel.
Amin na.
six, seven, eight, nine.
Poblete.
Akin labing dalawa.
Rorela.
Amin na. Sino pa? One.
Tagulinaw.
Three.
Wermeses.
Amin na.
Ano mo, Morpe, wala pa paano ko makakapagawa ang ah.
Bilangan ninyo kung ilan.
Kuya ayaw mabuksan. Desktop.
Three. Five.
Abay, ba't ito'y kulang?
Six. Seven.
Six, seven, eight, nine.
Eight. Ba't ito'y kulang din i eleven? Akin labing dalawa.
Abay, akin ay sampoy, ba't ito'y sisiyam?
Vermeses, Poblete, Rode.
Hanapin.
Ro Ito pala yung Rode rin, hindi Rodelin.
Bakit ito'y kulang?
Rode rin. Siya
Abay, sino nawawala? Estrella.
Galing din pala magsalita yung anak ni Marge. Stay dito na lumakihan eh.
Mm-mm. Maganda nga.
Ah, dahil nasa akin na si Elgin.
Uy, kulang ito.
Sino wala?
Okay na ang akin, Mars.
La Piña
Nasa akin na pala si Elgin. Kinuha nga pala yun ay Gemma.
Pe Tagulinaw, Florida,
Huwag na kayo mananaghili. <laughs>
Itchalusi, Dakalios, Milano, nasa akin na si
Ikakat ko na lang yun, be.
May nakakat. Nasa akin ako.
Mag-isip at sasakit yung aking Maya-maya nga ako ay magsalita. Pangalan ko na baka mamaya ako nagsasalita na ng kung ano-ano.
O, palakpakan. Baka man dito yung kalabasa.
Magalis ako ng
Ano na? Ba't ayaw mo na magsalita, Dudotskie?
Bilisan mo na! O, dali. Ay, Mading, meron ba tayong, meron ba tayong gagawin?
Wala na.
Meron pa. Hintayin mo.
Lalagyan daw ng introduction at saka general objectives.
Ah, bawat subject. Ay, yung ganito.
Ay, okay na yan siguro.
Ang, da- ang idadagdag na lang ay ano? General.
Hindi ninyo ito matatype. Para akin na lang i-upload. Abay, wala naman ako itatay.
Ay, kailan ba ito ipapasa?
Abay, pena ha. February twenty-five. Bukas na.
Ay, di bukas, yung tonight.
Aba, mamaya na yan, Mars.
Ako hindi makakapag-type na yun. Wala na.
Ay, akin na ako na magtatype.
Ako may sira ang keyboard. Ipapatype ko na lang sa bayan.
Amin na ako magtatype at para papasok na na sa'yo. At bilang tulong ko na sa'yo. Ay, nanay yung kadugtong nito.
Abay, hangal ka. Wala yung kadugtong.
Yung I G B.
Ay, wala pa nga. Oh, tinag ipinprint pa ni Jimby. Itinay kasi ni Jimby, inayos niya.
Tinype mo na, ma'am, sa iyo.
Ay, kami magbabag na eh. Wala yung aking stock.
Ay, wala pa rin. Wala ay amin na, amin.
Yung keyboard ko, ma'am, ay kaya nga ang D M L ko ay sulat kami yung, yung ano, hindi nagana. Hindi ko alam kung...
Ay, dagdagan mo ito ng
Ay, ma'am, isesend ko sa iyo ang introduction.
Ang kandidato. Manalo kaya ito? Baka hindi. Ay, pati kinakagat mo. Oh. Amin hawakan ko. Sa, sa ano? Wag di yan. Sa, oo, sa likod. Bibilugin mo yung tape. Baliktad naman yata. Eh, eh naman. Itong kandidato na ito ah. Dalawa lang, dalawa. Oh. Ay, ba't kinakagat mo yung pwedeng pilasin?
Ay, naku, dalian mo, lilipad pa. Dalian mo campaign, ayaw ko babayan pa. Dali mo, sarado na, wala na pa ng tao. Hoy, madilim na naman ang kalangitan. O, dali.
Ano?
Ayan kami naglalagay ng flyers. Ba't napakalit naman na yan? Ayun, natano na, nabara.
Ano?
O, doon, sa kabila.
Tama ako muna kay El. Mel, tawagin mo si Calvin.
O, nakadikit dito ah. Dito ka maglagay. Pwede nilagay doon ay mamaya pag bukas ang pinto, dinatakloban na yan. Hmm.
Kaya pala, dapat pala, dapat nga pala ako maggamit na lang. Tingnan mo pambayan.
Ay, ako na may dadaan muna sa atin. Ako lang bibili ng pang-sash.
Sash.
Yung gagamitin sa coronation.
Bakit? Tulungan mo ako!
Naku, bilisan mo na. Dala mo ito, kadilim na, madalim po ang langit. Uulan.
Hindi. Ano ang ulan? Ano ang ulan na? Sumasagiti.
Ah,
Joaquin, help!
Eh, what
Ayusin mo naman pagdidikit.
Ma'am, saan po si Mamarlita?
Doon, doon sa room namin, baby. O, dali, doon. Punta na, punta na. Aray.
Pinto na walang padlock.
O, dito sa kabila. Ayaw mo na yung magkakabit ng polyetos.
Ano yung polyetos?
Ito, flyers.
Polyetos.
Partido ni Dudotskie. Team Lead. Learners Empowered for Active Development.
Hindi kasama, hindi ko, hindi po kasama yung F. Joaquin! Help me!
Dali, ang dali. Kunin mo yung basura. Huwag ka na pang magiging leader. Nagkakalat.
Tulungan mo ko mo!
Oh.
Kunin!